Maricel Soriano inilantad ang tunay na sakit, yung spine ko may arthritis. Usap-usapan sa social media ang lagay ng kalusugan ngayon ng Diamond Star na si Maricel Soriano. Ang tanong ng mga fans, ano ang kanyang tunay na karamdaman? May mga video kasing kumalat sa Facebook at sa TikTok kung saan mapapanood ang hirap sa paglalakad ni Maricel na kuha sa kanyang 60th birthday noong April 8, February 25 ang eksaktong kaarawan niya. Sa New Frontier Theater, Cubao, Quezon City, nag-alala tuloy ang kanyang mga taga-suporta at nagtatanong kung ano talaga ang kalagayan ng kanyang kalusugan. Sa pamamagitan ng kanyang YouTube channel, sinagot ni Maria ang tanong ng madlang people tungkol sa kanyang health condition. Dito inamin niya ang pagkakaroon ng spinal arthritis. Ayon sa isang website ng kalusugan, ang spinal arthritis ay pamamaga sa mga kasukasuan sa pagitan ng iyong vertebrae, ang mga buto na nag-ugnay upang gawin ang iyong gulugod. Ang kondisyon ay maaaring makaapekto sa anumang bahagi ng iyong gulugod, ngunit ito ay pinakakaraniwan na magkaroon ng spinal arthritis sa iyong leg o ibabang likod. Ayon kay Maria, yung spine ko kasi may arthritis hanggang leg ko. Tapos noon ang first na experience ko, to in-injectionan na ako sa likod. Tapos yung sumunod dahil hindi pa nawawala yung pain, kasi side lang eh, so ginawa nila mismong sa spine nila ako sinaksakan ng steroids. Tapos matagal bago nag-effect kaya ika-ika akong maglakad saka yung paa ko manhid. Parang may mga karayom na tumutusok, anya pa. Don't forget to like, share, at i-spread ang good vibes. Ito ang Celeb Buzz Philippines, nagsa-sign off, kita tayo sa susunod na video.